Kamusta mga tropa? Ano balita sa inyo? Ako may balita na naman sa inyo. Kukunin ko lang ito pakain. Pakain sa mga manok ko. Pakainin ko sila para lalo pang dumami. Kruk, kruk. Ito ang balita ko sa inyo. Kruk, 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 kruk. Ayan, oh. <laughs> Ah, ayan. Meron na naman ako mga sisiw. Tatlo sila. Galing dito kay uh, Super Saiyan. <laughs> Ayaw, ayaw pa yata nilang kumain ito. Medyo malalaki pa. Bibigyan ko na lang sila ng kanin. May liit pa sila. Yung sisiw na yan, maamo yan kumpara doon sa isang, isang nakuha ko dati. Ah, isang sisiw na ng, ng kulay brown. Pero ito, yan yung mga maliliit na yan. Mababait. Dali, kukuha lang ako ng kanin para kanin pakain ko sa kanila. Ayaw kasi nila nung, ano, nung malalaki. Kanin ang ibibigay natin sa kanila doon sa mga maliliit na bagong sisiw ko. Lalamasin ko lang tong yan, kanin para may makain sila. Kruk, kruk. Dito, dito. Ah. Kruk, kruk, dito, dito. Hmm. Hmm. Kain. Ayan na. Maamo to. Maamo yung mga yan. Kumpara dun sa isa. Ah, kruk. Nasaan na yung isang sisiw ko? Ayun, yun. Ayun yung isa. Mailap yun eh. Yun, yun yung maliit na yun, no? Kruk. Kruk. Ah, dini ka na. Uy, dini. Nasaan yung isa? Hmm, yun, yun, yun yung isa. <laughs> Dumadami na pang tinola ko. <laughs> Oh, Ay, nako. Kumikitang kabuhayan. <laughs> Yo, what is up guys? Kamusta? After ng fishing, ngayon biking naman. Pero si Jerome pa rin ang kasama ko. Ayan, oh. <laughs> Takbong pogi, oh. <laughs> Pumapalo na naman ang pangalawa. Ayan na, umahataw na. <laughs> Takbo! Yan ang may-ari! <laughs> Makikikain lang ulit kami. Woo! Day off kasi bukas. Papawis ng konti. And then gala-gala. Nature seeing. Then burger para yung calories na nasunog namin, balik ulit. <laughs> Parang may dumaan na helicopter eh. <laughs> Puta, ang titindi, no? Mga bikers. Maraming bikers dito sa New Zealand, guys. Ah, uh, minsan nagpupunta sila ng ano, ng uh, Queenstown. Sunod-sunod dyan, ang dami. Tapos pagka Saturday o kaya Sunday, yung mga ano naman, yung mga vintage car. Eh, Mokotua. Dito na kami, malapit na kami dito sa Honda. On the spot sa Mokotua. Kung saan bibili kami ng, uh, ng burger at saka fish and chips. Babawiin namin yung calories na, na nasunog namin. <laughs> Tara! Ah, panalo. Tira muna, guys.
Hmm, gutom.
Kain muna. Yeah. Wow.
Mamaya pa panghapunan.
Itlog. Bacon, burger, beetroot. Kain muna tayo. Let's go. Para sa'yo to kagat na to. Para sa kanya. Oh. Kakagat kita ha. <laughs> Ganito lang kami. Magbabay kami papunta rito sa ano, sa dairy, dito sa kainan. Then magpapakabutsog. <laughs> Tapos babalik na ulit doon, may tulog. <laughs> Solve ang hapunan. Ayan, kasama ko si Jerome. Ayan, check niyo yung ano niya.
Check nyo yung uh, YouTube channel niya, Chuchat T V. Medyo naging mahangin. Tsaka palaban sa amin yung hangin, kaya medyo medyo mahirap pumadyak. Pero okay lang. Kasi may araw naman. Basta't may araw, okay lang. Ang temperature ngayon is uh, ten degrees Celsius. Kaya medyo malamig. Buti na lang may araw. Eh, sa kabila, mga sheep, sheep farm. Si Jerome. <laughs> Si Chuchat T V. Sa kaliwa ko, yan. Mga baka naman, dairy farm. Yung kanina nakita nyo, sheep, mga sheep farm. Uh, ganito ang uh, makikita nyo yung view kapag ka, kapag ka nagbabike kayo dito sa ano, sa rural. Kung hindi bakahan, tupahan, yung uh, usahan, yung mga usaba. Ayan, yan, marami dito niyan. Medyo malamig lang yun, pero okay lang. Kaya-kaya. Sarap sa pakiramdam pagka nakapag-bike. Uh, gumaganda yung circulation ng dugo mo. Kakaahit lang nung uh, ano nila, nung wool nila. Ayan o. Dami, no? <laughs> Kagulo. <laughs> Ah, nagtalunan. Liliko raw kami. Oh. Ayan. Kung sino man naghahanap sa inyo, tae ng kabayo, two dollars. And uh, pine cones, five dollars. Mas, ma mas mahal pa yung pine cones, ah.
Mm?
Ayan. Ah, dito lang yan sa may uh, Rimu South Road.
Porto ang hangin tayo nadadala.
Oo nga. Tsaka maraming ano dito, nakaharang. No. Kaldereta yan. <laughs> Kaldereta, kaldereta. <laughs> Chuchat, ano masasabi mo sa rides natin? Chuchat.
The best!
Panalo, panalo.
Panalo!
<laughs> Panalo sa kainan. <laughs> Sa kainan panalo, hindi sa bike.
Ayos na, ayos na, lagi!
<laughs>
Hindi ka magsasawa.
Malapit-lapit na kami. Konti na lang. Diretso siya, then ako naman sa kaliwa. Malapit-lapit na mga tropa. Ha? Maghiwalay na kami ni Chuchat. Ito na yung hiwalayang uh, landas namin. <laughs> Ayan. Diyan ako sa Shan Road, dito sa kaliwa. And then siya naman ay diretso sa Rimu South Road. Paano pre?
Bye-bye! See you next week!
Next week pre! Naka two hours din naman kami kahit papano. Huh. Hindi, hindi ka lang talaga pagpapawisan dito ng, ng ayos kasi malamig. Alam ko ah, nasa ano, nasa sixteen degrees yung ano, yung temperature ngayon. Pero ang oras ngayon ay nasa eight thirty na yata o basta ganon. eight to eight thirty. Pauwi na ako, naghiwalay na kami ni Jerome. And uh, sana makalabas ulit, makagala ulit. Huh. Sarap, masarap na feeling ng ano, nakapag-bike ulit. Kasi sa Pilipinas, nagbabike din ako kasama ko mga kuya ko. Patagaytay kami, yung uh, Palace in the Sky. Tsaka doon sa ano, uh, Marcos Mansion, yun. Sa Marcos Mansion muna kami, then Palace in the Sky, yan.